Alright guys, so dito tayo ngayon, no? Papadala tayo ng pera guys. Ayan. May naintriga lang ako guys, no? Kasi may nakita akong napaka the best na puntahang bansa, no? Para lumaki yung pera nyo guys. Ayan. May papakita ako sa iyo kasi papadala tayo ng pera ngayon. And so kita nyo naman guys ang pagkakaiba. Ayan, yung mga rates ng ano ngayon guys. So ito ang gusto kong puntahang bansa, oh. Yan, Indonesia. Saan ka pa, no guys, no? Sa one real mo, four thousand two hundred, ano? four thousand two hundred four point two nine ang one real. So, para kang nasa langit. <laughs> So, ayan guys, no? Ito yung ating palitan today. Ayan. Kita nyo na yung mga exchange rate natin guys. Ayan. So, padala tayo ngayon ng pera sa Pilipinas, of course. Let's go. Of course, no? Dito na tayo sa Fauri guys. So, papadala tayo ng pera. <laughs> So, maubos na naman ang pera natin guys. Kasi papadala na naman natin sa Pilipinas. Bakit ganon? Siyempre, alam niyo naman yan, oh. <laughs> Ganun talaga ang buhay guys. Ayan. Padala tayo ng pera. Millions. <laughs> So, siyempre guys, <laughs> papadala na natin ang pera natin guys. Wala na tayong pera. Siyempre, wala na namang laman ang ating wallet <laughs> guys. So maghahanap na naman tayo ng laman nito. <laughs> Let's go. Tingnan natin kung magkano yung ano. Ah, yan, ipadala natin guys. Padala tayo ng multi, ano, multi-million. <laughs> Siyempre. Ah, siguro mga
Seven thirty.
So, siyempre, hanggang dyan lang yung video natin guys. Thanks for watching. Bye-bye!